Hi! We are Fnatic ONIC Philippines.
3, 2, 1. Congratulations!
Oh, animation!
Naaapoy pa yan ah.
Solid yan, pre! Solid, solid, solid!
Add to cart yan, tol. Add to cart.
Hello guys! Kamusta kayo? Tara, panoorin natin ang M6 Pass Cinematic Trailer.
Included dito yung M6 Claude Epic Skin at yung M6 Prime Skin.
Dexter, oh. Chill lang si Dexter dyan, ah.
Yellow hair ah.
Naghanap pa ng kalaban.
Parang ano yan, Starlight ni
Asan siya dyan? Asan siya? Ah, nag-ano siya, pre? May naaalala siya.
Super Saiyan.
Oh. Ay, yata hindi Prime. M6 yan. Ay, iba yung kulay.
Super Saiyan, Super Saiyan.
Ayun na yung Prime.
Prime na, tol.
Oh, animation!
Naaapoy pa yan ah.
Beautiful skin.
Gravity, so beautiful!
Grabe ano?
Mga effects, boy.
Next boy.
Ayun na. Parang Super Saiyan na, oh. Ah, may missing piece pa kay Claude ayun, oh. Parang ano.
Ah, parang may nahanap, boy.
May hinahanap, tol. Ayun na, nahanap na ata.
5 stack tayo, 5 stack.
Puro siya, no?
Wala yung aura.
Wala yan! Para may!
Plus 1,000 aura pag ginamit.
Solid, boy, solid.
Solid din, wait lang.
Bibilin mo yan, boy.
Solid yan, pre! Solid, solid, solid!
Add to cart yan, tol. Add to cart.
Add to cart yan. Auto bilihan, pre. Angas din ano yung kulay.
Wala yung aura niya eh.
Uy, wala kaya. Nag-transform yung ano.
Kulay, tol!
Nag-transform yung buhok.
Holy cow!
Grabe naman ang Claude na yan.
Yung kulay niyan, tol.
Grabe animation, boy.
Ayun na. Ano yun? Ah, yung tatayuan niya.
Yung mga effects, tol.
Ang angas.
Si Dexter, oh. Parang di na siya si Dexter. Parang siya si... Parang siya si Jimmy Neutron.
Ang angas. Ay boy, ano yung favorite nyo mga ano, yung animation dyan?
Siguro yung, ano, yung pagka-transform ni Claude. Kasi ang angas ng animation eh.
Di ba guys, nakaka-relate tayo sa storyline ni Claude sa trailer, no? Kayo din ba?
Siguro nakarelate ako sa ano, sa trailer na yun sa match niya ni Claude tsaka Balmond kasi ano, sure win si Balmond doon, tas yung playoffs run namin ano, parang tingin ng mga tao sa amin ano, first round exit kami, tas choker kami, tas hindi ako nagpa-apekto, tas nakapag-perform naman sa playoffs.
Siguro nakarelate ako kay Claude kasi sinusuportahan siya ng Dexter. Parang sa family ko rin tsaka mga kaibigan ko. Parang di sila nagsawang suportahan ako kaya sabi ko sa sarili ko, ano, tuloy lang yung laban.
Para sa akin, na-relate ko talaga yung laban ni Claude at ni Balmond sa Grand Finals namin. Since nag best of 7, kailangan talaga malakas ang puso mo tsaka yung mentality mo eh. Kumbaga, pag mahina kasi yung mentality mo sa game and sa lahat. Kumbaga sa lahat, ano, parang mabilis ka mapanghinaan talaga ng loob. Since best of 7 kasi yun, kailangan talaga, ano eh, matibay yung loob mo eh.
Yung mga past team ko, nagda-doubt ako sa sarili ko, tsaka ano, yung napunta ako sa ONIC, parang bigla ako nag-transform. Tapos ayun, nakapag-grand finals kami, champion, tapos M6 pa.
Kung si Claude may paparating na competitive temple, tayo naman may paparating na M6. Kaya dapat lakasan lang natin yung loob natin kasi alam kong kayang-kaya nating lagpasan to. Tsaka tiwala lang sa isa't isa.
Oo, sa first skill ni Claude ah. Parang hindi normal na first skill. Kulay blue pa. Yun.
Second. Hindi lumilipad si Dexter. Angas. Bibilhin ko to. Dami ko pa naman diamonds ngayon.
Ang sa Blazing Duet, parang ano, Neobis, yung kay Lilia. Sa Blazing Duet.
Pati yung prime skin ni Claude na bago, maganda rin. Kitang-kita yung first skill niya.
Angas. Ito yung skill 2. Papoy.
Napakaangas. Para siyang Yu Zhong na hindi mo malaman na napakaganda. Ito, ulti naman. Ah, wala. Solid yung ulti. Pero para sa akin, first skill, pinakamaganda dito rin. Para sa isa. Kaya guys, huwag natin kalimutan.
M6 Pass available this upcoming November 18, 2024.